Parang kailan lang itong ating buong taon. Ber months na naman, ang bilis ng panahon. Makakakita ka na ng Christmas light sa kalsada.
Hi guys! Welcome back to my vlog again. So for today's video guys, kay naghimo na po ko content guys, no, kay gimingaw naman ko vlog vlog guys. Makamingaw man din mag-edit edit ta og video, no, kay murag pila ka buwan putang wa kahimo og content ba. Nisayo ta og mata diri ah, kay mosayo lagi ta og lakaw. So matik na pagmata, kape dayon atong giunahon na. Mata ta og sayo ani guys, no, kay mopila lagi pud ta og sayo ngadto sa paismukanan sa motor. Pag human na to og kape diha ah, hilamusan gamay, saminan gamay, aw matik hitsuraan na. Usa pod guys, dagdag sa attractive ning magamit og helmet sa Bitkog, no. Aw matik kung makita na si HPG di nidakpon kay makaingon man veterano ning bataa. Unja atong kuhaon ning motora guys, kay nisuksok ni diri kay uwan-uwan ba, kay tugnawon kuno si bitaw akong gisuksok na diha kay sige bidya og uwan, unja gikan ko nagwashing ba, kapoy bidya pod mahunga na pod og balik. Sayo man ganit ani mata pero dugay ta nakagikan kay tungod aning uwan.
Sa mga to guys, no, pag-abot na sa smokanan sa motor guys, gipauli kong sir kay puno na lagi ko, no, unsaon ta man lagi po ning uwan na among-among.
Sa mga to guys, nangita kog laing option guys kay naka-live na ba taron, sayang pud na to di na to malakaw ni atong lakwonon. Sa mga to guys, no, nanawag ko sa kong igagaw guys, ngutana ko available ra ba sa Bontoc kay adto na lamang ko magpa-smoke test. Unja kay available ra man, so mao ang akong gipasadyo akong uyab og lakaw guys, no, kay ako pa ning ihatod sa metro kay ladyo-ladyo para bang adtuan sa Bontoc. So mao to guys to, wa na siya nagpahatod sa metro, mosakay na lamang ko na siyang motor cab kay naluoy guro ni si Zanaho kay ladyo pa lagi ang biyahe.
So mao to, nilargo ko sa gasolinahan kay magpagasolina ko kay basin mahutdan ta gasolina ani masimiipit sa dalan ba. Pila kuya? Full tank 50.
Aw di pwede ang tubilan motora, magpakansi ba di ay ta, matik premium pa. So mao to guys, no, basin mangutana mo guys ngano nag-inusara ko karon guys. So kanila kawa guys, wala jud sa plano guys, no, kay nahutdan man og islat sa Maasin. So nagpa-smoke test na lang mo ko sa Bontoc, unsa nilargo na lang mo ko sa Sogod kay didto ko nagparinyo. So mao ni hinungdan ngano nag-inusara ko karon ug wala ko nakakontak ni Ruben Hitsuraan. So mao tong shout out na lang mo ko ni Ruben Morales Hitsuraan og sa akong uyab nga si Roslyn Sordan. So mag-inusara sa lamang ko karon. So mao to guys, pag-abot na sa Bontoc guys, nilargo ko diri kay nabag-uhan ko ba kay last na akong pagpalupad og drone diri kay wala pa man. Ang atbang di ani guys, mao ditong paismukanan sa motor, no. So ako kung gitan-aw ang view diri aba nindot na guys kay nanay mga floating cottage oh, unsa usa pod kay nanay nidunggo nga barko sa ilang pantala.
Sa mao to mo ko nagdugag tan-aw diri kay basig aho ng motor may gisalang dito aba mainton sa nito
So sa gusto magpa-smoke test nga ria kay perting dali ara, so mao ni guys, no, likod sa may prutasan sa may Bontoc guys, unahan sa may fire station. So nakaanindot diri guys, no, kay pwede ra pod ka mokuha og insurance ba. So kung mahuman ka og bayad diri largo na ka sa LTO, wa na kay daghang lakaw-lakaw. Masya ko buta ani kuya, kuya man makalubag mura magnaydang kasuko ba.
Hinay taon og lubag ya kay basig maputod ang kable, wa na ra ba koy kwarta.
So mao to guys, pag human og pa-smoke test guys, nakuha na nako mga papel guys, no. So nilargo na kog LTO kay igo na lang ko magbayad diri. So nilahos na lamang ko sa LTO sugod kay mas duol-duol naman siya kumpara kung muli pa kog Maasin, perting ladyoa na.
So mao to guys, nahuman na tag bayad sa LTO, no. So alas 2 na sa hapon, murag na si migusla naman ta diri ah. So nihapit sa laman tas Crispy King, ang pagkain na ng bayan.
Maadyo nang before ta mouli, busog sa pud ta gamay. So mao to guys, no, nakauli ta sa balay guys. So diri ra ta atong video guys. Salamat sa pagtan-aw, ingat and God bless.